Ito yung school ni Liliana. Ganda yung lugar dito. Mga pabahay. Tapos doon banda simbahan. Wala pa rin si ano.
Maya-maya dadating.
Papasok na siya. Send ko to kay Ka Ka Kali. Catholic School?
Catholic school yun.
Ah, Catholic School yung ano kanina.
Yeah, oo.
Ano, James Cardinal?
Ay, may cardinal.
Hi, ay, may Cardinal pala. Ay, ito. Pabilog. Ganda nga. Pabilog yung ano, simbahan. Ay, oh, nakapaligid ka pala, no? Ganda ng pabahay dito.
Oo, yung mga pabahay ganda.
Paikot. Paikot tapos sa gitna yung simbahan.
Ah, simbahan, tsaka yung...
Ay, isa, imamasahin kita? Wow. Ang ganda naman ng uniform mo, para kang attorney. <laughs> Nako si Abe, pag nakita ko niyan, mamaya. Sasab oo, kanina nga kinakaway-kawayan niya ako eh. Mm-mm. Ay, magpapamassage din daw siya. Gusto ka rin massage? Mamaya, later ha. Uy, dumapa na. Gusto na magpapahilot.
Hindi!
Ay, hindi ba?
Hmm. Ginawang sandalan yung ano.
No.
Ah?
No?
Ginawang sandalan ni ano yung cellphone mo.
I trust your life.
Antok na. Antok ka na.
Antok na. Kulang na ang twenty. Akin na lang. Ano akin na lang?
<laughs> Kinuha niya pala.
Asan?
Bumili daw.
Ha? Nang? Ice cream. Hindi na ako. Hindi na. Ayun lang. Hindi na kailan. Para-paraan ka na naman para makalabas.
Sorry for hesitating.
Ay, nako.
Para, paraan.
Well, I hope the girls will be
Para makalabas.
Check na tayo. Diba? Exactly. Is this how you work, Miss Escolar? I didn't expect your furniture to be so weak. Konting pressure lang. Bumibigay na.
I'll have to check with the front desk.
I guess hindi mo lang talaga kayang panindigan ang mga ginawa mo. You're such a discipline.